O sige, anong gusto mong mensahe po sa mga may mga balak magtangka na...
Kung sino man po ang may balak magtangka sa amin, sa totoo lang po, wala po sa amin ang pera na kay Kuya Rab po.
<laughs>
Si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At makisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas at tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga Kalingap, gusto ko po muna i-shoutout ang lahat po ng ating viewers, lahat ng ating subscriber, lahat ng supporters po ng Team Kalingap sa iba't ibang dako ng Pilipinas at mga kababayan po nating OFW sa iba't ibang dako ng mundo. Shoutout po sa inyo lahat mga Kalingap. And ayan po mga Kalingap, ang ating mong bibigyan ng reaction video ngayon ay yung huling pagbisita po nila Kalingap Rab sa bahay po nila Rose Ann, kung saan nalaman po nila doon po sa nanay ni Rose Ann mga Kalingap na nanganganib po pala ang kanilang lagay doon sa kanilang bahay dahil sa kasalukuyan po mga Kalingap ay may mga ilang taong umaali-aligid po mga Kalingap sa kanilang bahay. Posible po dahil po sa alam na sila ay binavlog at tinutulungan at may mga perang binibigay sa kanila. So para malaman po natin ang buong istorya, tara panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Nay, balita ako, Nay, ay kinabahan daw kayo nung nakaraan dito at may nagmamanman daw, ano?
Opo, may nagtatanong-tanong po sa amin kung saan daw ang bahay namin. Kagabi hindi ako makatulog kasi may nagkwento sa akin tungkol nga diyan, nagtatanong-tanong daw.
Naku.
Magdamag akong hindi nakatulog, nakabahan ako. Kasi baka kunin, puntahan ako dito, ako lang mag-isa.
Wala pati kayong kasama, ano?
Wala po. Kung pwede po sana, ibangko na lang po yung pera namin kasi po kinakabahan po ako dito sa bahay, lalo na pag ako lang po mag-isa.
Gusto mo lahat, ibangko na natin lahat.
Opo, kasi pag nandito lang po
Kasi, di ba yung iba, iniwan nyo naman sa amin, and yung iba, nasa inyo, ano?
po.
Siyempre, pang-araw-araw nyo. So, gusto nyo, maibangko natin lahat para delikado pati, Nay. Anong ano yung, di pa ba kayo nakakabili ng lock?
Natatakot po ako.
Padlock?
Diyan lang po ang may lock sa loob ng, diyan lang po sa loob. Dito po wala. Mahal po kasi ng kanda, ng ano, kadena.
Pero kayo, Nay, talaga, mag-ingat kayo, Nay, dito, ah.
Timpla ka ng ano.
Alam nyo naman, di namin kayo poprotektahan dito.
Alam po ng marami, nakaano po kami, naka-vlog. Hindi po namin alam kung anong iisip ng mga tao.
O sige, anong gusto mong mensahe po sa mga may mga balak magtangka na...
Wala po. Kung sino man po ang may balak magtangka sa amin, sa totoo lang po, wala po sa amin ang pera na kay Kuya Rab po.
<laughs>
Hindi po kami humahawak ng pera kasi
Ang galing ni nanay talaga.
Hindi po namin alam ang isip ng tao. Mamaya eh, natutulog kami diyan, bigla na lang kaming pinukpok yung ulo namin. Kawawa naman kami.
Ano ba yung pinto nila? Tali lang, oh.
Tali lang. Kagabi nga po eh, basta tumutunog yung bato, tumataya, sinisilip ko sa bintana.
Wala po ata kayong kasama kagabi.
Wala po, dalawang gabi po akong walang kasama. Kaya kinakabahan talaga ako.
Naku, kawawa naman si nanay. Pero mahalaga ay safe po kayo na yun. Palagi kayong magpi-pray kay Lord.
Opo.
Kumusta na yung lupa niyo po?
May kunting problema po, Kuya Rab.
Bakit?
Kasi po, nung nagbayad ako ng pera doon sa barangay, binayaran ko yung may-ari. Hindi po sinali yung nyog. Akala ko po, walang produkto sa nabili nating lupa.
Oo.
Meron pa palang babayaran 4 na puno. Eh hindi mo naman magagamit yung kahoy kasi mabababa pa naman. Magbabayad sana ako 500 kung magagamit na yung nyog.
Magkano daw yung puno?
Mababa pa po. Di ba pwedeng,
Pero papatanggal natin yun.
na, kasi po nasa gitna ng gagawa ng bahay. Malinis na po yun, nagamas na ako doon.
Ikaw ang nagamas?
Nagpatulong pa ako ng isang araw kalahati kasi hindi ko po kayang suluhin.
Ay, grabe si nanay. Napakasipag.
Kasi po masyadong makapal yung damo. Nagamas po kami. Malinis na.
Ang galing, nanay, no?
Tapos, sabi po nung anak, yung pagpunta natin doon, yung matabang babae, sabi daw sa akin, wag na daw ako magpa-abogado. Kasi sa kanya daw yung mana. Naguluhan na naman ako, sabi ko, oh, sabi nung tatay mo, sa kanyang mana yun nung binata pa siya. Tapos ngayon, sabi niya, sa kanyang mana yun. Wag na daw kami magpa-abogado kasi magagastusan lang kami. Ay, hindi naman ako papayag na wala akong hawak na katibayan pong galing sa abogado.
Oh, paano yun?
Kasi po pagdating ng araw, baka kung may maghabol o ano, guluhin kami.
Tama.
Di bali po maggastos ako basta malinaw.
Tama.
So ayun mga kalingap, narinig nga po natin mga kalingap ano, yung pong pagbabalita mga kalingap ng nanay ni Rose Ann kay Kalingap Rab ng kanilang sitwasyon o kalagayan po sa kanilang kasalukuyang tinitirang bahay na meron nga po silang nababalitaan at naririnig mga kalingap na meron po sa kanilang umaali-aligid na pinagtatanong-tanong po sila doon sa mga kapitbahay kung saan siguro yung bahay nila para po mamanmanan po ng mga hindi kilalang tao mga kalingap. So delikado po ito mga kalingap. Unang-una po para sa safety po ni Rose Ann at ng kanyang nanay dahil alam naman po natin mga kalingap na tuloy-tuloy po mga kalingap yung blessings na binibigay po sa kanila ng mga sponsors nila Kalingap Rab bilang suporta po at tulong sa kanilang mag-ina mga kalingap. At doon nga po mga kalingap, nakita rin po natin mga kalingap yung sitwasyon ano ng kanilang bahay na talagang delikado at na sana ay sa lalong madaling panahon ay maipagawa na rin yung kanilang bahay pagkatapos ng kila Dara para po mailagay na sila sa mas maayos na tirahan at sa mas secure po na bahay ano mga kalingap. At ayun nga po, narinig nga rin po natin mga kalingap, nagkaroon po ng konting problema doon po sa lupang nabili Ano, para sa pagtatayuan po ng bahay nila Rose Ann, dahil nalaman po natin na yung po palang mga puno dun sa loob po ng nabiling lupa ay pinapabayaran pa. Sa pagkakaalam ko po sa ganyan, pag nabili niyo po yung isang property na lupa, ay automatic na pong kasama na dapat yung mga halaman o yung mga puno na nandun. Pero correct me if I'm wrong, pero yun po yung pagkakaalam ko pag nakabili ka po ng isang property o ng lupa, mga kalingap. At ayun nga po, narinig rin po natin mga kalingap na ang galing po ng nanay ni Rose Ann dahil naninigurado po siya na may hawak po silang legal na dokumento mga kalingap na notaryado ng isang abogado ano, sa kanilang bibilihing lupa. So dapat po kahit po ito ay wala pang titulo, kung wala man pong titulo yung lupa ay dapat po ay mayroon pong katibayan sila pinangahawakan na nabili po nila yung lupa o deed of sale mga kalingap, notarized ng isang abogado. Para tama po yung sinabi ng nanay ni Rose at kung sakali pong dumating yung panahon na magkaroon po ng problema, at least meron sila pinangahawakan ang dokumento na sila po ay lehitimong bumili ng kanilang lupa mga kalingap. So yun lamang po at patuloy po natin suportahan ang ginagawang pagtulong ni Kalingap Rab sa ating mga natitirang Kalingap Angels at lalo-lalo po sa lahat ng beneficiaries. So maraming maraming po salamat sa lahat mga kalingap at don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Tuloy mo lang Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team Kalingap, dance, dance.